Kung gusto niyo po ng sisig, yung sisig na matalino, dito niyo lang po matatagpuan yun sa amin. Matalino po ang sisig namin dahil ito po ay may utak. <laughs>
Talagang dinadayo namin to ah, para minsan pangulam, madalas pangpulutan.
Yung sisig po namin is kakaiba kasi po yung sisig namin may utak at lagi pong fresh yung ginagamit naming mga karne po.
Pag kinain mo yung sisig nila, malalasahan mo yung galing sa inihaw pa.
Dalawang klase lang po ang sisig namin, liempo at tenga po. Ang sisig po namin is iniihaw po siya, hindi po siya yung piniprito. Hindi po kami gumagamit ng mayonnaise, tsaka hindi rin po kami naglalagay ng egg. Ayun po ang pinagkaiba ng sisig namin sa sisig ng Maynila. Ako po si Nicole de Los Angeles, ang may-ari po ng Sisigan sa Oroquieta, Remigio. Nag-o-open po kami ng five P M to twelve midnight po. Every day po. Monday to Sunday. Kilala na po kami dito sa aming lugar na nagsisisig mula noon hanggang ngayon po. Ilalabas po namin yung cart sa may pwesto namin, tapos po mag-ayos lang po kami ng gamit. Kami po ay matatagpuan sa twelve forty-four Oroquieta Road, Barangay three one five, Santa Cruz, Manila. Maglalabas ng ihawan, magpapapirikit po kami.
Pag na-periketan na po namin, may baga na, yung mga karne po namin is ihawin na po namin. Tapos, itatatarin po namin yung sibuyas na fresh po. Yung liempo po namin, bago po namin iha-, iihaw, may sikreto pong marination ang ginagawa po namin. Yung marination po namin, tinuro po nung magulang namin dati pa po. Sinisigurado po namin yan na kumpleto po sa sangkap gaya ng sili, kalamansi, asin, sibuyas, utak, suka. Yung utak po na ginagamit namin is pinapakulaan po muna namin. Dito po sa sisig namin, malalasahan niyo po yung kakaibang sarap gaya ng usok dahil sa pag-iihaw namin. Kaya po sisig ang tininda po namin dahil ang mama ko po ay kapangpangan. Iihawin po namin sa harap niyo yun, tapos pag may napili po kayong karne, ayun po yung tatadtarin namin. Kaya po special ang sisig namin, pinipigan po namin ito ng kalamansi at may utak po ito. Sibuyas, asin.
Hahaluin po namin ito hanggang magsama-sama po yung sarap. Pagkatadtad, isasalin na po namin siya sa bowl. Pag pinagsama po yung liempo, atay, utak, naku po, sobrang sarap. <laughs> Yung iba po gusto nila may sipa, nagpapalagay po sila ng sili para po may anghang yung sisig nila. Sasabihin po nila kung ilang pirasong sili yung gusto nilang ilagay. At ayun po, ay susundin namin. Yung mga nabili po sa amin, kung hindi po ulam, ginagawa po nilang pulutan yun. Ang presyo po ng sisig tenga with atay po namin is one fifty-five. And yung liempo with atay po namin is one seventy-five po. Itong ihawan po namin is thirty-nine years na po na hanggang ngayon nag-iihaw pa din po kami. Yung proseso at recipe po galing pa po sa aming mga magulang, dati pa po. Yung unang nagtitinda po dito, yung papa ko po, siya po yung kilala na nagtatadtad ng sisig. Tapos dumating po yung pandemic. Nagsara po kami ng dalawang buwan. Marami po kaming pagsubok sa buhay. Nung na-mild stroke po si mama, tapos sumunod po yung pagkamatay ni papa po. Ito po ay pinagpatuloy ko, yung sinimulan po ng magulang namin. Tapos pagka ano po nung dalawang buwan na yun, nung nag-open po kami, tinatangkilik pa rin po kami ng mga taong dating mga bumibili po. Hinahanap-hanap pa rin po nila yung sisig sa Oroquieta Remigio.
Ang naitulong po ng pagtitinda ng sisig sa amin, nakakapagtapos po kami ng ate ko ng pag-aaral sa kolehiyo po. Mas marami rin pong natulungan si mama na mga taong nangangailangan ng tulong. Ayun po.
Boss, may utak ka pa? Atay. Isa nga. Padagdagan na rin ng dalawang sili.
Kaya po natatanong nung ibang customer kung may utak po kami. Kasi minsan nauubusan po ng utak. Ayun po kasi nagpapasarap sa sisig namin.
Dito, ang sisig kasi nila dito, iniihaw. Sa iba kasi piniprito. Saka yung sisig nila, talagang masarap, malasa. Madaming umu-order nito sa iba-ibang lugar, dinadayo talaga to. Matalino yung sisig nila.
Kasi po maraming utak eh. <laughs>
Kakaiba kasi meron silang nilalagay na ano, sa iba kasi mayonnaise, sa kanila utak.
Hindi kasi sila kasi sila yung original sisig. Yung kumbaga yung talagang sisig na inihaw tapos china-chop-chop. Iba kasi ginagawa na lang sizzling, ganon, um, prito, ganon. So sa kanila original kasi.
Ang biro po ng iba sa amin is dadagdagan daw po yung utak para po magkautak po sila habang nagiinom po. <laughs>
Ah, bumibili kami lagi. Ah, minsan ulam, minsan pulutan, ganyan.
Dalas po kami bumibili dito kapag pang-ulam, pang-pulutan.
Ito po sa aming lugar, kami lang po yung may sisig na may utak.
Ang style kasi nito, may atay tapos parang dinakdakan yung dating. So parang ang konti pa dito sa Manila ng gantong klase ng lasa.
Naging word of mouth na po siya nung dahil po sa mga bumibili. Noon po hanggang ngayon, kami lang po ang nagsisisig dito sa lugar namin.
Po, matagal na po kasi ito eh. Talagang bata pa lang ako. <laughs> Eto na sisig na, papa't mama niya pa lang nagtitinda. Ano na ako dito, bumibili na po kami.
Uh, sa father pa lang ni Madam, bumibili na ako.
Parehas pa rin sila ng lasa, no, simula noon at hanggang ngayon.
Kaya po pag sinabing bumili po ng sisig dito sa Oroquieta Remigio, dito po talaga sila pumupunta.
two thousand fifteen nung nalaman namin to, bumabalik-balik na lang kami.
Uh, kaya binabalik-balikan tong sisig nila kasi dahil masarap, tsaka ma magtatagal ang inuman nyo. <laughs> Dahil sa sarap, yun lang.
Opo. Pero pag naubusan po, sasabihin ko yung atay ko na lang po ilalagay. <laughs> Kahit mag-antay po sila ng matagal, basta makabili lang po sila ng sisig namin.
Kasi iba to sa ano eh, sa ordinary sisig na may mga mayonnaise.
Nandun pa rin yung lasa ng inihaw ng suka tsaka utak, magkakasama. Kasi mura na, masarap pa.
Ang natutunan ko po sa aking mga magulang ay yung pagpapahalaga sa negosyo na kanilang ipinamana. Sa ngayon po, yung kinikita ng sisig namin ay napupunta po sa pambili ng gamot ni Mama at yung pang araw-araw na kailangan namin. Kung kayo po ay may negosyo na pinamana ng magulang nyo, kailangan nyo po ipagpatuloy at pahalagahan. Nagpapasalamat po ako sa mga dati naming suki na hanggang ngayon tinatangkilik pa ang aming sisigan. Salamat din po sa mga nag-vlog sa amin, lalo pa po kaming nakilala at yung mga dumadayo pa po na taga malayong lugar para lang po matikman yung sisig namin. Papa, kung nasan ka man ngayon, sana proud ka sa ginagawa namin na napagpatuloy namin yung sinimulan mong sisig. I-follow nyo po yung Facebook page namin, Sisigan sa Oroquieta Remigio. Pwede po kayo umorder doon o kaya po sa number ko na zero nine zero seven, nine eight nine, two two nine five.
For more inspiring food stories, please subscribe to Tikim T V YouTube channel.